Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tatakas na nga papuntang Greece ang mag-asawang Engano dahil hindi pa rin nga alam nitong si Ramir ang ginawang kalokohan o krimen ng kanyang asawa na si Patricia. Maabutan kaya siya nila Lilet? Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Ito na nga ang malaking katanungan sa isip ng magkapatid na si Lilet at Era, kung sino ba talaga ang killer ni Attorney Meredith, dahil bago pa man mahuli ang lahat, nakalap na ni Lilet at ng mga kapulisan ang mga ebidensyang magpapatunay na may planong maghiganti si Attorney Alon kay Attorney Meredith, pati na rin sa magkapatid na si Lilet at Era. Kaya matapos ang matagal na pagtitiis ni Era sa pagmamanipula ni Attorney Renan Alon, wala na siyang ibang nagawa kundi humanap ng hustisya. Nais ni Era na singilin si Attorney Alon sa lahat ng panloloko at pagmamanipulang ginawa nito sa kanya. Dahil matapos ang pagtitiis ni Era sa mga mabubulaklak na salita ni Attorney Renan Alon, ay patuloy pa din si Renan Alon sa pagmamanipula kay Era, sa pag-asa na mapakinggan pa siya at kakampihan pa rin siya ni Era sa kabila ng lahat ng natuklasan na mga sikreto niya at sa kabila ng paggagamit lang niya kay Era. Pero huli na talaga ang lahat dahil sa wakas ay natauhan na ng husto si Era. Kahit pa magkakaanak na silang dalawa, wala nang pakialam si Era. Dahil halatado naman na walang pakialam si Attorney Alon sa kanilang dalawang mag-ina. Samantala, no choice na si Attorney Alon, kundi tawagan ang kabatch niyang abogado na si Attorney Alex Romantico. Si Attorney Alex Romantico na lang raw ang natitirang pag-asa ni Attorney Renan Alon para makalaban sa korte. Kahit isang malaking himala raw na manalo si Attorney Alex, kundi sa korte ay no choice na nga si Attorney Alex, kundi tanggapin ang paghingi ng tulong ni Attorney Alon sa kanya. Dahil nga sa binabalaan o binabantaan siya nitong si Attorney Alon, na ilalabas ni Attorney Alon ang lahat ng sikretong nalalaman niya tungkol kay Alex Romantico. Kaya naman itong si Attorney Alex ay siya na raw ang tatayong abogado ni Attorney Alon. Pinag-usapan agad nila ang tungkol sa kaso at kung saan kukuha ng pambayad si Attorney Alon para ipagpatuloy ni Attorney Alex ang pagtatanggol kay Attorney Alon sa korte.
Sinabi ni Attorney Alon na si Patricia ang magbabayad ng lahat ng fee ni Attorney Alex. Kaya tinawagan agad ni Attorney Alex si Patricia para makausap ito ng personal. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Attorney Alex. Sinabi niya kay Patricia na siya ang magbabayad kay Attorney Alex. Nagimbal si Patricia sa sinabi nito. Mas marami daw atraso sa kanya si Attorney Alon. Kaya bakit naman daw siya pa ang magbabayad ng abogado para sa kanya? Tinakot ni Attorney Alex si Patricia. Nakilala nila si Attorney Alon. Pareho lang sila ni Patricia na tinatakot ni Attorney Alon dahil sa sikretong nalalaman ni Attorney Alon. Kaya tinanong ni Attorney Alex si Patricia kung gusto ba niya na ilabas ni Attorney Alon ang baho ni Patricia. Kaya napasabi na lang si Patricia na ang kapalit talaga o ang kapal talaga ng pagmumukha ng abogadong si Attorney Alon. Sinabi ni Patricia kay Attorney Alex na hinding-hindi siya ang magbabayad ng fee nitong si Attorney Alex. Sabihin daw dito kay Attorney Alon na wala na siyang pakialam dito. Nagpunta naman sa presinto si Era, Lilet, Kurt at Calorena. Sinabi ng mga pulis na walang kinalaman si Attorney Alon sa pagkamatay ni Attorney Meredith. Wala raw kasi silang makuhang ebidensya na magtuturo kay Attorney Alon. Kaya pinagpilitan ni Calorena na makakahanap rin daw siya ng ebidensya na magtuturo na si Attorney Alon talaga ang pumatay kay Ino at kay Attorney Meredith. Hindi naman pumayag si Patricia na siya ang magbayad ng abogado ni Attorney Alon. Kaya nagbabalak na si Patricia na umalis ng bansa. In-update siya ni Vivian na pinagpipilitan daw ni Calorena na si Attorney Alon ang pumatay kay Attorney Meredith. Kaya todo bigay naman ang galit nitong si Patricia. Hindi raw masisira ni Calorena ang lahat ng plano nitong si Patricia. Kaya kailangan niyang mapilit si Ramir na ituloy na ang bakasyon nilang dalawa habang wala si Trixie. Samantala, ayaw na raw ni Alex Romantico na tulungan si Attorney Alon sa kanyang kaso dahil wala naman daw palang pambayad si Attorney Alon. Nag-aaksaya lang daw siya ng oras kay Attorney Alon, kaya nilabas na ni Attorney Alon ang kanyang nag-iisang alas para mapapayag si Attorney Alex na tulungan siya sa kaso niya. Sinabi niya kay Alex na alam niya kung sino ang pumatay kay Attorney Meredith. Sigurado raw niya Sigurado daw si Attorney Alon na kapag si Attorney Alex ang makatuklas ng kaso o makalutas ng kaso ni Attorney Meredith, ay magiging sikat siya sa buong mundo. Sa una nga ay ayaw pa na pumayag ni Attorney Alex dahil tusong tao si Attorney Alon. Ano ba ang alam ni Attorney Alex na baka niloloko lang siya ni Attorney Alon para lang tulungan siya? Pero sinigurado nga ni Attorney Alon na totoo lahat ang sinasabi niya. Hindi si Ino at lalong hinding-hindi daw siya ang pumatay kay Attorney Meredith. Walang iba kundi si Patricia Engano. Kaya napilitan si Attorney Alex na tulungan si Attorney Alon. Gusto rin ni Attorney Alex na maging isang sikat na abogado. At ito na raw siguro ang pagkakataon kung sakali na ma-expose niya sa lahat na si Patricia Engano talaga ang totoong killer ni Attorney Meredith. Tinawagan agad ni Attorney Alex ang ating bida na si Lilet Matias. Sinabi niya kay Lilet na gusto daw niyang makipagkita ng personal. May gusto lang daw sanang aminin si Attorney Alon sa kanya. Nagtataka naman si Lilet kung ano kaya ang gustong aminin ni Attorney Alon sa kanya. Pagpunta nga nitong si Lilet sa presinto, kinausap agad sila ni Attorney Alon. Sinabi ni Attorney Renan Alon na kilala niya kung sino ang totoong pumatay sa kanyang ina na si Attorney Meredith. Sinabi ni Lilet na baka nililigaw lang sila ni Attorney Alon para linisin ang pangalan sa krimen na ginawa kay Attorney Meredith. Pero sinabi ni Attorney Alon na totoo lahat ng sinasabi niya. Hindi nga naniwala agad itong si Lilet dahil si Patricia nga ang tinuturo nitong si Attorney Alon. Sa katunayan nga raw ay nagpunta pa si Attorney Alex sa bahay ng mga Engano. Nakita ni Attorney Alex na paalis na sila Patricia. Sinabi ng katulong ni Patricia na aalis na ang mag-asawa papunta ng Greece. Kaya agad-agad naman na nagpunta si Attorney Alex sa presinto. Naabutan niya si Lilet at Kurt na kausap pa rin si Attorney Alon. Hindi pa rin kasi naniniwala ang ating bida na si Patricia ang pumatay kay Attorney Meredith. Nakumpirma lang ni Lilet ang lahat nang sabihin mismo ni Attorney Alex na palipad na papuntang Greece si Patricia at si Ramir ngayon. Nagmamadali pa nga raw si Patricia na umalis ng bansa. Alam na daw kasi siguro ni Patricia na ilalaglag na siya ni Attorney Alon kay Lilet. Maabutan pa kaya nila Lilet si Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.